Ang iyong kaluluwa ay malapit nang pumasok sa iyong buhay. Ito ang sandaling hinihintay mo kahit hindi mo namamalayan. May isang mas malaking bagay na lumalapit at alam mo ito. Huwag kang magkamali, ang koneksyong ito ay magiging kakaiba sa kahit na anong iba. Mapapalapit ka nito, babaguhin nito ang lahat ng iyong pinaniniwalaan tungkol sa pag-ibig at tadhana. Handa ka na ba? Dahil ito ay hindi karaniwang babala. Ito ay isang pagkakataon. Ang iyong kaluluwa ay hindi dumarating ng wala lang, may dala itong mga pagbabago, hamon, at isang pag-ibig na lampas sa iyong imahinasyon. Huwag tumakbo, huwag magduda, at higit sa lahat, huwag ideklare ang iyong mga mata sa kung ano ang darating. Ngayon, ikaw na ang bahala. Nagawa na ng universo ang bahagi nito. Nararamdaman mo ba ito? Ang pakiramdam na ito, ang tawag na tila nanggagaling sa isang lugar na hindi mo matukoy. Hindi ito ang iyong imahinasyon. May isang bagay sa loob mo na alam na ang isang kritikal na sandali ay malapit nang mangyari. At kailangan mo na ngayon magdesisyon, bubuksan mo ba ang iyong sarili sa pagkakataon na ito o papalampasin mo ba ito? Ang iyong kaluluwa ay hindi dumarating upang punan ang mga puwang, kundi upang kumpletuhin ang isang siklo. Ang pagkikitang ito ay hindi magiging katulad ng iba, hahamunin nito ang iyong mga paniniwala, ilalantad ang iyong mga kahinaan at ipapakita kung sino ka talaga. Ito ay isang salamin na nagpapakita ng iyong pinakapuro na kakanyahan, ngunit pati na rin ang mga bahagi na sinusubukan mong itago. Handa ka na bang harapin ito? Ang buhay ay hindi magbibigay sa iyo ng madaling sagot. Ang koneksyong ito ay mangangailangan ng higit mula sa iyo. Hindi sapat ang basta pag-upo habang ang universo ay gumagawa ng mabigat na trabaho. Kailangan mong maghanda emosyonal, mental, at espiritual. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ang handa mong ialay sa relasyon na ito? Handa ka na bang talikuran ang mga lumang gawi, naipong sama ng loob, at mga takot na pumipigil sa iyo na mabuhay ng lubos? Porke, maniwala ka, ang iyong kaluluwa ay hindi naghahanap ng perpektong tao. Naghahanap ito ng katapatan. Naghahanap ito ng isang taong handang lumago kasama niya, na tatanggapin ang pagkaasiwa ng pagbabago upang maging mas mabuti. Isang taong nakakaunawa na ang pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap, kundi sa pagbuo ng magkasama. Kung ikaw ay may pag-aalinlangan, takot, o pagtutol, normal lang iyon. Ang paghahanap ng iyong kaluluwa ay hindi tungkol sa pamumuhay ng isang fairy tale, kundi sa pagsisimula ng isang matinding paglalakbay. Ito ay tungkol sa pagtanggap ng hindi alam, pagharap sa mga hamon, at, sa kabila ng lahat, pinipili pa rin ang pagmamahal araw-araw. Nakatutok ka ba sa mga tanda? Baka nariyan na sila, nakapalibot sa iyo sa mga banayad na paraan.
Isang paulit-ulit na numero na palaging lumalabas, isang panaginip na hindi mawala sa iyong isipan, isang kanta na parang direktang nagsasalita sa iyo. Lahat ng ito ay hindi tsamba. Ang universo ay nagbibigay ng mga palatandaan, ginagabay ang iyong mga hakbang sa pagkikitang magbabago ng iyong landas. Ngunit kailangan mong maging naririyan. Kailangang maging mapagmasid. Tingnan mo ang iyong paligid. Ang mga dumadaan sa iyong landas ngayon ay maaaring hindi nagkataon lamang. Bawat usapan, bawat tingin, bawat sandali ay maaaring bahagi ng puzzle. At huwag kang malinlang, ang paparating ay maaaring hindi agad halata. Madalas, ang iyong kaluluwa ay maaaring lumitaw sa hindi inaasahang paraan, sa isang konteksto na hindi mo kailanman naisip. Kaya't, huwag kang magkaroon ng matigas na mga inaasahan. Maging bukas sa bago, sa kakaiba, sa kung ano ang hulma sa iyong paniniwala tungkol sa pagmamahal. Maghanda para sa emosyonal na epekto. Ang pagkikitang ito ay maghahantad ng mga emosyon na di mo naisip na nariyan. Pagtatanungin ka nito kung sino ka, kung ano ang nais mo at kung saan ka pupunta. Hindi magiging komportable, ngunit ito ay kinakailangan. Maaari kang makaramdam ng takot. Normal lang iyon. Sa katunayan, pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang bagay na magpapagalaw sa iyong puso, sa iyong kaluluwa, sa lahat ng iyong inakalang matatag. Ngunit tandaan, ang takot ay isang palatandaan na may mahalagang nangyayari. Huwag mo itong hayaan na ikaw ay paralisahin. Ang pagmamahal na ito ay hindi hihingin ang iyong pahintulot. Ito ay papasok, mananatili at babaguhin ka. Ngunit kailangan din ito ng espasyo para lumago. At nangangahulugan ito na kailangan mong iwanan ang mga bagay na hindi na naglilingkod sa iyo. Mga dating hinanakit, mga nakakalason na relasyon, mga lipas na ideya tungkol sa kung ano ang pag-ibig. Lahat ng ito ay kailangang manatili sa nakaraan. Handa ka bang gawin ang trabaho? Dahil, ang koneksyong ito ay nangangailangan ng pagsusumikap. Hindi ito tungkol sa paghihintay na magically magkasundo ang lahat. Ito ay tungkol sa pagkilos, pagdedesisyon, pagpili na maging naroroon. Ito ay tungkol sa pagharap sa iyong sariling mga demonyo upang magkaroon ng espasyo ang pagmamahal na ito para mamulaklak. At hindi lang ito tungkol sa paghahanap ng taong ito. Ito ay tungkol sa pagiging handa para sa kanya. Sa pagiging taong kayang maglakad ng magkatabi, pantay sa pantay. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa pagdepende, kundi sa pakikipagpartner. Kaya, itanong mo sa sarili, inaalagaan mo ba ang iyong sarili? Pinapalakas mo ba ang iyong sarili emosyonal, mental at pisikal? Kumukonekta ka ba sa kung sino ka talaga, upang maialok mo ito sa ibang tao? Ang oras para kumilos ay ngayon. Inilagay na ng universo ang lahat sa galaw, ngunit hindi niya magagawa ang lahat ng mag-isa. Kailangan mong gumawa ng susunod na hakbang.
Maaaring isang simpleng bagay, tulad ng paglabas ng bahay ng mas madalas, pag-explore ng mga bagong lugar, pagbukas sa mga bagong karanasan. Maaaring isang mas malalim na bagay, tulad ng paghahanap ng kaalaman sa sarili, pagresolba ng mga nakabinbing issue, o kahit pagpapatawad sa iyong sarili para sa mga nakaraang desisyon. Ang mahalaga ay ikaw ay nasa galaw. Dahil ang buhay ay maaari lamang magtagpo sa iyo kung handa ka rin hanapin ito. At tandaan, ang iyong soulmate ay hindi darating para iligtas ka. Siya ay darating upang makipaglakad sa iyo. Upang ipakita sa iyo na ang pag-ibig ay posible kahit na tila mahirap. Upang patunayan na ang tunay na koneksyon ay isang bagay na sulit ipaglaban. Huwag sayangin ang pagkakataong ito. Ang mga gagawin mo ngayon ang magtatakda ng kinabukasan ng koneksyon na ito. Ang magpapasya kung handa ka nang tanggapin ang pag-ibig na paparating o kung kailangan mo pa ng mas maraming oras upang maghanda. Ngunit isang bagay ang sigurado, ang pagkikitang ito ay hindi isang bagay na nangyayari araw-araw. Bihira ito, kakaiba, espesyal. At ayaw mong balikan ito at magtaka kung ano sana ang nangyari, kung binigyan mo lang sana ng pagkakataon. Ang sandali ay ngayon. Ang pagpili ay sayo. Napansin mo ba na ang mga pagpili ngayon ang humuhubog sa mga pagkikita bukas? Kung nakarating ka rito, alam mong hindi ito isang karaniwang sandali. Ang buhay ay nag-aalok sa iyo ng isang bihirang regalo, ngunit tulad ng anumang bagay na mahalaga, nangangailangan ito ng paghahanda. Ang pagkikita ng iyong kaluluwa ay hindi isang pagkakataon. Ito ay resulta ng isang proseso na nakasalalay sa kung ano ang pinapayagan mo at sa kung ano ang hinahanap mo. Ang tanong na dapat mong itanong sa iyong sarili ngayon ay simple, handa ka na bang matagpuan? Huwag magkamali dahil hindi laging dumarating ang kaluluwa bilang agad-agad na kasamahan. Minsan, dumarating ito bilang isang hamon, isang patunay na kailangan mong lumago bago ka tunay na maging handa sa lalim ng koneksyong ito. Kaya simulan mo sa katapatan. Huminto at tingnan mo sa loob ng iyong sarili. Mayroon bang anumang bagay sa iyo na nagdadala pa rin ng mga sinulid ng nakaraan? Hindi nalutas na mga hinanakitan, mga takot na patuloy mong itinatago, o yung pakiramdam na baka hindi ka karapat-dapat sa lahat ng ito. Kung meron at halos palaging meron, ayos lang iyon. Ngunit kailangan mong harapin ang mga ito ngayon. Ang koneksyong ito ay magiging ganap lamang kung handa kang maging mapagkumbaba. Ang pagiging mapagkumbaba ay hindi kahinaan, ito ay katapangan. Ito ay pag-amin na mayroon ka ding mga pagkukulang, ngunit handa kang lumago kasama nito. At higit pa, ito ay pagtanggap na ang ibang tao rin ay magiging hindi perpekto. Ang iyong kaluluwa ay hindi dumarating upang iligtas ka o maging solusyon mo, ito ay dumarating upang maglakbay kasama mo. At ito ay nangangailangan ng pagkakapalitan. Handa ka na bang magbigay nang hindi naghihintay agad ng kapalit? Handa ka bang bumuo ng isang matatag na ugnayan, kahit na ang kinang ng unang pagkikita ay napalitan na ng realidad ng isang relasyon na nangangailangan ng pagsisikap? Kung ang sagot ay i, nasa tamang landas ka.
Dahil, maniwala ka, ang pagkikitang ito ay magpapabago. Kapag nagtagpo ang dalawang kaluluwang nakatakda para sa isa't isa, ang tindi ay nararamdaman. Hindi lamang ito magiging isa pang tingin, isa pang yakap o isa pang pag-uusap. Parang titigil ang oras, parang mananahimik ang mundo sa paligid sa loob ng ilang sandali, para lang makakonekta ka sa tunay na mahalaga. Ngunit huwag mong ihalo-halo ang tindi sa pagiging perpekto. Ang taong ito ay hindi magiging isang idealisadong refleksyon ng iyong hangad, kundi isang refleksyon ng iyong kailangan. At, minsan, nangangahulugan ito ng pagharap sa mga hindi komportable, pagtanggap ng mga pagkakaiba, at pag-aaral na umibig sa paraang lumalagpas sa mababaw. Ngayon, bigyang pansin ang mga senyales sa paligid mo. Ilang beses ka nang pinalampas ang mga pagkakataong hindi napansin dahil sa iyong pagkaabala, pagkakulong sa rutinaryo o simpleng pagkakakulong sa bago. Ang iyong kaluluwang kapareha ay maaaring mas malapit kaysa iyong iniisip, ngunit mapapansin mo lamang ito kung ikaw ay tunay na naririyan. Tingnan ang mga kaswal na pagkikita, ang mga munting pagkakataon na tila masyadong maliit para maging makabuluhan. Huwag magdiskaril ng kahit ano. Ang taong ito ay maaaring lumitaw sa isang ganap na hindi inaasahang paraan, sa isang lugar kung saan hindi mo akalaing maghahanap ka, o sa isang sandali na hindi mukhang mahalaga. Ngunit hindi iyon sapat. Kailangan mong kumilos. Ito na ang pagkakataon mong magbukas para sa buhay. Lumabas ka sa iyong comfort zone. Tuklasin ang mga bagong kapaligiran, makilala ang mga bagong tao, pahintulutan ang iyong sarili na maranasan ang mga bagay na karaniwang iniiwasan mo. Huwag maghintay na ang universo ang gumawa ng lahat ng trabaho. Ito ay kumikilos na, ngunit kailangan mong gawin ang iyong bahagi. At hindi, hindi ibig sabihin nito na pilitin ang kahit ano. Hindi ito tungkol sa desperadong paghahanap. Ito ay tungkol sa pagiging bukas, emosyonal at enerhetiko. Ito ay tungkol sa pagiging totoo sa kung ano ang talagang gusto mo at pagiging nakaalin sa enerhiya ng taong nais mong makuha. Ang koneksyon na hinahanap mo ay nagmumula sa iyo. Maging ang tao na inaasahan mong matagpuan. Linangin ang pasensya, habag at empasya. Paunlarin ang iyong kakayahang makinig, makaunawa at magbigay ng suporta. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi isang daang may isang direksyon, ito ay isang landas na pinagsasaluhan. At tandaan, ang pagkikitang ito ay hindi lang nagaganap upang punuin ang iyong buhay ng kaligayahan. Ito rin ay may layuning turuan ka. Ipinapakita nito sa iyo kung sino ka, kung saan ka maaaring magpagbuti, at paano ka maaaring umunlad. Hindi ito lagi magiging madali, ngunit ito ay laging sulit.
Kaya, paano ka maaaring maghanda? Pakawalan mo ang nakaraan. Huwag hayaang ang mga dating pagkabigo ang magtakda ng iyong mga inaasahan. Ang nangyari noon ay hindi tumutukoy sa kung ano ang darating pa lang. Kung ikaw ay may mga sugat pa, hayaan mong maghilom ang mga ito. Maging naririto. Tigilan ang pamumuhay sa paano kung kinang hinaharap o sa sanay kinang nakaraan. Ang iyong kaluluwang kasama sa buhay ay hindi ka matatagpuan sa isang oras na hindi umiiral. Matatagpuan ka niya ngayon, eksakto kung nasaan ka. Linangin ang pagiging totoo. Maging ikaw, nang walang maskara, nang hindi sinusubukang magustuhan o mapahanga ang iba. Ang kaluluwang kasama sa buhay ay hindi naghahanap ng perpeksyon, siya ay naghahanap ng katotohanan. Panatilihing bukas ang puso. Ibig sabihin nito ay handa kang isugal, kahit na may takot. Ibig sabihin nito ay maniwalang ang pag-ibig ay sulit ang pagiging marupok. Dahil kapag nangyari ang pagkikitang ito, lahat ay magbabago. Mararamdaman mo na tuluyan mo nang natagpuan ang kulang, ngunit hindi sa paraang kumpleto ka na, dahil buo ka na mula pa noon. Ang pag-ibig na ito ay magiging isang dagdag sa iyong buhay, hindi isang tapal para sa iyong mga insekuridad. At kapag kayo'y nagkakilala, para kang magkakaroon ng kahulugan ang mundo. Magkakaroon ng pag-unawa kahit sa katahimikan. Magkakaroon ng lakas kahit sa mga mahirap na sandali. At magkakaroon ng pag-ibig kahit sa mga karaniwang araw. Ngunit lahat ng ito ay nagsisimula sa isang pagpapasya, handa ka bang buksan ang puso at hayaang pumasok ang taong ito? Ikaw ay nasa isang mahalagang sandali. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng desisyong kailangan mong gawin ngayon. Kapag dumating na ang iyong kaluluwa kambal, magkakaroon ka ng dalawang opsyon, yakapin ang inilalatag ng kapalaran sa harapan mo o umatras dahil sa takot, kawalan ng tiwala sa sarili, o pagiging komportable sa kasalukuyan. Walang gitnang daan, at dahil dito dapat kang maging handa para kumilos. Maging malay, maaari mong mawalan ng pagkakataong ito. Ito ay natatangi. Ngunit ang natatangi ay hindi nangangahulugang garantisado. Marami ang nawawala ng dakilang pag-ibig dahil hindi sila handa o hindi nila ito napansin. At doon nakasalalay ang panganib. Ang buhay ay hindi naghihintay na maging perpekto ka, ngunit hinihingi nito na ikaw ay handang tumugon. Kung hindi ka bukas upang kilalanin ang koneksyon sa tamang oras, maaari itong magdaan ng hindi mo namamalayan. Ang taong ito ay hindi darating na may malinaw na palatandaan. Walang lilitaw na makulay na plaka na nagsasabing, narito ang iyong kaluluwa kambal. Sa maraming pagkakataon, ito ay magiging isang pakiramdam, isang bagay na hindi maipaliwanag, ngunit masidhi. Kailangan mong makiramdam sa tawag na ito mula sa loob. Kailangan mong magtiwala sa nararamdaman mo.
At kailangan mong maging handa upang gumawa ng mga desisyon. Kapag nangyari ang pagtatagpong ito, ito ay magiging makahulugan. Ngunit ang pagbabago ay nangangailangan ng pagkilos. Kailangan mong magpasyang handang magtama ng tapang at mag-invest sa relasyong ito, kahit na alam mong may kasama itong mga hamon. Dahil may mga kahirapan. Huwag mag-akalang lahat ay magiging perpekto. Ang iyong kaluluwa kambal ay hahamon sa iyo ng lubos dahil tunay kang nakikita nito. At ito ang punto, handa ka bang makitang tunay? Para makita ng iba ang higit pa sa ibabaw, lampas sa mga maskara na ginagamit mo para protektahan ang iyong sarili. Sapagkat ito ang mangyayari. Ang taong ito ay makikita ka kung ano ka talaga, ang iyong mga kalakasan, mga kahinaan, mga kawalan ng tiwala sa sarili. Ito ay maaaring nakakakaba, ngunit ito rin ay nagpapalaya. Ito ay isang paanyaya upang maging ganap na tao, walang mga filter, walang depensa. At higit sa lahat, ito ay isang pagkakataong maranasan ang isang pag-ibig na hindi hinihingi na maging iba ka sa iyong tunay na sarili. Ngunit hindi ito nangangahulugang magiging madali. Ang kaluluwa mong kapares ay hindi dumarating para ayusin ang iyong buhay. Siya ay dumarating upang makasabay sa iyong paglalakbay habang ginagawa mo ito sa iyong sariling pamamaraan. Ang koneksyon na ito ay magiging isang pagtutulungan, hindi isang mahikang solusyon. At, upang ito'y magtagumpay, kailangan mong maging handa na lumago. Tanungin ang sarili, ikaw ba'y handang magtrabaho sa iyong sarili upang magkaroon ng puwang ang relasyong ito upang umusbong? Handa ka bang iwan ang mga mapanirang galaw, lampasan ang mga lumang takot, at matutong muling magtiwala? Sapagkat, kung hindi, ang koneksyon na ito ay maaaring maging isa lamang pinalampas na pagkakataon. Kailangan mong maging mapagmasid sa mga detalye. Ang kaluluwa mong kapares ay maaaring dumating sa paraang hindi inaasahan. Maaaring siya'y isang taong kilala mo na, ngunit hindi mo nakita sa ganitong paraan. Pwede ring isang estranghero na makakasalubong mo sa isang tila pangkaraniwang sandali. O baka isang taong, sa unang tingin, ay hindi akma sa ideyang ginawa mo ng tsi perpektong kapareha. Kaya maging bukas. Huwag husgahang madalian. Huwag isakonte ang hindi mukhang halata. Minsan, ang kaluluwa mong kapares ay dumarating upang hamunin ang iyong mga inaasahan at ipakita na ang tunay na pag-ibig ay hindi sumusunod sa isang itinakdang plano. At higit sa lahat, magtiwala sa iyong kutob. Kapag siya na yon, malalaman mo. Hindi ito magiging isang lohikong katiyakan, kundi isang malalim na pagkilala. Ngunit ang responsibilidad ay nasa sayo. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang nakadepende sa tadhana. Nasa kung anong ginagawa mo ngayon ito nakasalalay. Depende ito sa iyong kahandaang maging naririyan, magbukas loob, at mag-invest ng emosyon. Huwag hayaang pigilan ka ng takot.
Ang pag-ibig ay mapanganib. Nangangailangan ito ng pagiging vulnerableng, pag-aalay, at, madalas, malaking pasensya. Ngunit sulit ang panganib. Sapagkat ang paghahanap na ito ay hindi lamang tungkol sa romansa, ito ay tungkol sa layunin, paglago, at kasaganaan. Hindi ka nakatakdang mamuhay sa kalungkutan o mababaw na relasyon. Nararapat kang magkaroon ng mas malalim, mas makahulugang pagsasama. Ngunit kailangan mong maniwala dito upang magawa mong maranasan ito. At tandaan, ang oras ay mabilis lumilipas. Hindi mo makokontrol kung kailan o paano darating ang taong iyon sa iyong buhay. Pero maaari mong kontrolin kung ano ang gagawin mo hanggang doon. Maaari mong piliin kung maghahanda ka o hahayaang malukisan ka ng sandali. Bawat araw ay mahalaga. Bawat pagpili ay mahalaga. Ang ginagawa mo ngayon ay lumilikha ng espasyo para sa kung ano ang darating. Huwag ipagpaliban para bukas ang maaaring gawin ngayon. Buksan mo ang iyong puso, isip at buhay. Hayaang ikaw ay sorpresahin ng universo. Pero maging handa upang makilala ang sorpresa na yon kapag dumating siya. Dahil kapag nangyari yon, ramdam mo. Magiging isang visceral na bagay ito, isang impact na yayanig sa lahat ng alam mo tungkol sa pag-ibig. Magiging nakakatakot at kapanapanabik ng sabay. At, sa sandaling ito, kailangan mong magdesisyon, ilalaban mo ba o tatakasan? Ang sagot ay nasa iyo. Paparating na ang iyong kaluluwa, mate. Mag-subscribe, magkomento ng nararamdaman mo at magbigay ng like ngayon na.